Sa episode ng FPJ's Batang Quiapo, kasunod ng pagpapasalpok ni General Pacheco sa grupo ni Tanggol at Divina, grupo ni Primo at ng mga Mamba Cartel, magiging kapanapanabik ang tagpo sa serye. Magkakaharap na si Tanggol at Primo sa eksenang ito, kung saan makikitang gigil na gigil si Tanggol na mapatay ang dating kakampi nitong si Primo. Si Primo ay dating kasama ni Tanggol, pero tumiwalag si Primo sa grupo nang di sila magkasundo ni Divina sa pamamalakad nito. Ang galit naman ni Tanggol ay nagsimula nang lumusob ang grupo ni Primo sa kanilang pasugalan nang buong akala nila ay sila ang punteriya. Pero ang totoo ay si General Pacheco lang ang hinahanap nila Primo. At dito nga, harap-harapan silang nagkapalitan ng putok ni Tanggol at Primo. Sabi pa ni Primo, itinuturing nito si Tanggol na parang anak, pero ngayon ay di nito alam ba't ito ginawa ni Tanggol. At rason pa ng ating bida, binaril ng grupo ni Primo si Divina na dahilan para gumanti ito. Sabi pa ni Tanggol na sa oras na ito, isa lang ang pwedeng mabuhay sa kanila. At sa puntong ito, harap-harapan sila nagkasagupa ng walang armas na hinawakan. Pinagbubugbog ni Primo si Tanggol hanggang sa kanya itong napabagsak. Nang kanyang pinagbubugbog si Tanggol, biglang dumating si General Pacheco at tumayo silang dalawa ni Tanggol at nakipagsabayan sa mga pulis na kasama ng general. Sa gitna ng madugong engkwentro, katapusan na sana ni Primo nang aktong barilin ito ng general nang nakatalikod. Bigla namang napansin ni Amanda na babarilin na ni Pacheco si Primo. Dahil dito, tumakbo si Amanda papunta kay Primo para akuin ang mga tama ng bala ng baril. At dito nga, tinamaan si Amanda. Nang pagmasdan ni Tanggol na tinamaan si Amanda, galit na galit si Tanggol sa mga kalaban, lalo na kay General Pacheco dahil tila pinagsalpok lamang ng general ang magkakaibang panig. Matapos nga ang pagkabaril kay Amanda, umatake si Tanggol na mag-isa para ipaghiganti ang dating kasama. Ito na kaya ang magiging katapusan ni General Pacheco? At si Tanggol na kaya ang tatapos sa kademonyuhan nito? Ano ang reaksyon ninyo dito? I-comment lang sa ating comment section at pag-uusapan natin yan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe sa Teleseries PH.